So ito, totally different experience talaga. Pero kung kaya, kaya sa kaya. Hindi naman siya ganun kahirap. Medyo ano lang, sasanayin lang talaga natin. Okay, so everyone, good morning. Micon back on the road once again. So ngayon, first time natin gagamit ng isang manual na motor. Isang Bristol Assassin R four hundred. So four hundred c c twin cylinder. Oh, yan. Isang walk around. So ito literal na first time ko gagamit ng manual na motor sa kalye kasi nakatesting na ako. Marunong ako mag-manual in theory kasi nagda-drive naman ako ng manual na kotse. Pero sa motor ngayon lang natin gagawin. So syempre nakakakaba and exciting at the same time. And ang ano natin dito is, kaya ba ng isang beginner na dumiretso ng four hundred, hindi na hindi ka nadadaan ng mga one fifty, one sixty c c na motor, rekta four hundred ka na kaagad. So kagandahan dito, ang unang pansin ko sa kanya is napakagaan. Para akong naka one fifty c c lang, parang kasing bigat nga lang siya nung click ko eh, mas mabigat lang to ng konti. So yan, so magkakaroon tayo ng first impression, first ride natin dito. So salamat nga pala sa pinsan ko na si J R kasi siya yung nagpahiram sa atin ng motor ngayong weekend para masubukan natin to. Okay, let's go! Alright, here we go! So ang biyahe natin ngayon is um, dadaan tayo ng S L E X, tapos magsa-service road tayo sa Sales papuntang C five. Woo! Okay, so ngayon, kinakapa ko pa yung gear niya. Tapos kinakapa ko din yung brakes niya kasi sanay ako ng, ang kaliwa ko hindi clutch eh. Sanay ako sa kaliwa na preno din. So medyo kakaiba yung feeling dahil sanay tayo sa scooter. Yung four hundred c c natin kasi scooter din eh. So ito, totally different experience talaga.
Pero kung kaya, kaya sa kaya. Hindi naman siya ganun kahirap. Medyo ano lang, sasanayin lang talaga natin. So ayan, nalalaro naman natin yung gearing. Nakakapa ako naman kung anong gear tayo dapat. Kanina lang medyo na, nagulat ako kasi pumreno ako, tapos na, sabi ko, ay dapat pala nga mag-downshift ako kasi nakalimutan ko. Manual nga pala to, hindi ako pwedeng pumitaw lang tapos pumiga na ako ulit ng ganun-ganun lang. <laughs> Pero smooth. Ang isa sa mga pinaka napansin ko kagad dito is yung makina niya. Dahil nga twin cylinder siya, so hindi siya ma-vibrate. Ah, napaka smooth niya compared sa single cylinder na exciting. So yun yung immediate na napansin ko. Alright, so we are back. Yan, nakabit ko na yung mic. Kanina, sana narinig yung kanina, kung hindi, ulitin ko na lang. Woo! Sarap! Yan. So syempre, always challenge ng mga naka-manual is incline. Ayun, nagulat ako dahil di ko pa timplado yung clutch niya. Pero, in fairness, hindi siya mahirap tansyahin. Kaya nagugulat lang tayo. Dahil nga hindi natin kabisado, na bibigla ako sa clutch. Yun lang ang challenge ko right now. Clutch. Dahil sinasanay ko yung sarili ko na nasa paa yung preno ko. Tapos kaklutch ako. So medyo nalilito yung mga kamay ko. Tapos syempre dahil medyo maliit tong Bristol, pagdating sa singitan, hindi siya mahirap.
Palagi ako naka front brake. Lagi ko nakakalimutan yung front brake. Uh, ay, na lagi ko nakakalimutan yung rear brake pala. Palagi ako nakababad sa front brake eh. So ayan, yan yung mga napansin ko na dahil hindi tayo sanay, nag-ano tayo, nangangapa. Pero bukod doon, chill siya. Hindi siya mahirap. Tapos syempre, dahil manual, engine brake. Tapos ang napansin ko dito, hindi mo kailangan bumabad sa ano, first gear. Second gear ang ano pa niya, ang lakas pa ng power niya. So kahit slow speed, madali yung ano, madali siyang paandarin kahit mabagal sa second gear. Kasi sanay ako sa kotse na ano eh, na pagka slow speed ka, first gear ka talaga. Ito second gear eh. O yan, yan yung mga napapansin kong difference na, or yung mga kakaiba dito. Tapos kahit yan, tumatakbo tayo ng forty ngayon, pagka hindi ko siya hina-high rev, sa four thousand, six thousand R P M lang ginagawa ko eh. Ah, uh, maano siya, yung, yung power niya nasa low end kumbaga. So kahit fourth gear ka na, forty, fifty, chill lang siya. Tapos pagka binigyan mo siya ng power, bibigyan niya rin sa'yo syempre. At ang kalaban ng mga naka-manual, traffic. Tapos ang napansin ko lang din dito, hindi ko alam kung normal ba siya, yung engine temp niya nasa three fourths. Hindi ko alam kung normal yun o mainit siya eh.
And syempre, nararamdaman ko ngayon yung init sa paa ko. Tapos, riding position pala, ito, hindi ko na ano kanina. Very upright. Tayo pa ako. Hindi ko kailangan gumanon. Hindi ko kailangan dumapa. Up, very upright tayo. So, yan. Syempre, yun ang characteristics ng naked bike. Tapos, ang hindi ko lang alam, bakit palaging nawawala yung gear indicator? Eh, dahil nga hindi pa ako sanay, hindi ko alam kung anong gear ako. First gear pala ako nun. Kala ko kanina nasa second gear ako. Yan, medyo papatakboy natin ngayon na mabilis. Medyo tataasan natin. Woo! Sarap! Iba pa rin talaga pagka manual. Dahil nakokontrol mo yung gear. Tapos syempre, ang sarap sa tenga. Kahit wala stock exhaust pa lang to. Paano pa pagka napalitan na to?
Yan, at one hundred, medyo malakas na yung hangin, nararamdaman mo na pagka tumatakbo ka na ng sandaan. Pero okay lang, di, di naman siya sobrang lakas. Mas malakas lang siya compared dun sa Exciting kasi yun may windshield eh. So ito, open open ka. Mas ramdam mo at one hundred kilometers, pero di naman sobra. Eh, nagugulat pa rin talaga ako sa clutch. Di, di ko matimpla sa ano, sa low speed. Oo. Na kumakadyot pa rin ako. Pero first time, pagbigyan, first time in everything. Di lang sa motor na to, first time sa manual. So, wag niyo naman ako masyadong i-bash kung medyo tatanga-tanga pa tayo mag-manual ng motor. So ako, na-enjoy ko lang siya. Actually, pinagpapawisan nga ako ng malamig ngayon eh, kasi may kaba pa rin ako eh. Pero galing Pasay, Osmeña, nakapag C five tayo, S L E X, hanggang nandito na tayo sa may Taguig. Okay naman. So happy ako. Masasabi ko na kaya ko siya. Hindi tayo, ano, beginner tayo, yes, pero hin-, at least hindi zero knowledge. Diba? So yon, medyo, medyo tense lang, nangangawit ako ngayon. Ten, tense yung kamay ko, dapat, dapat loose lang eh, pero kabado nga eh. So ganyan talaga, wala tayong magagawa. Anyway, so yun ang first ride impression ko dito sa Bristol. Hindi ko po muna siya yun nilalaro ng ganun kasi ano lang eh, kaka.